What's up mga kabaka? Maligayang pagbabalik sa panibago na naman nating video. Ngayon nga po, nagbabalik tayo upang maglaro na naman ng Minecraft. So yun, ngayon nga po, nagbabalik tayo upang maglaro na naman ng Minecraft at siguro mas focus na ako sa paglalaro ng ibang games bukod sa Roblox, diba? Kasi nga, para naman, diba, para may mga iba't iba naman tayong content, hindi puro Roblox, diba? So yun, ano pa nga bang hinihintay natin? Huwag na agad natin patagalin pa to, simulan na agad natin na paglalaro ng Minecraft. So, ano pa nga ba ating gagawin? Di single player na naman, diba? Tapos, ito, sa CabaCraft na naman. So, CabaCraft, diba? So, ang gagawin nga pala natin ngayon eh, gagawin ko eh, gagawa ko ng bridge, diba? So, bridge gagawin ko ngayon at, diba, sana talaga magagawa ng magandang bridge. Huwag niyo tatawanan ako yung bridge ko isang habalang na gano'n, diba? Huwag niyo tatawanan na. So, basta, makikita niyo lang mamaya kung ano itsura ng ating magiging bridge. So, as you can see, wala pa rin namang pinagbago, di ba? So, ito pa rin naman, wala namang mga pagbabago dito sa ating Minecraft. Bali, normal day lang naman ng Minecraft natin, di ba? So, kulik ko lang tong iron natin kasi tapos na. Oh, so, new recipe. So, hindi ko alam kung ano, kung saan natin gagamit yung iron, kung sa water bucket ba, kung saan. Kasi hindi naman tayo nag-speedrun, no? Ba't natin kakailangan ng water bucket? Ito, ubos na pala ang ating coal, nako. Lang, kunin ko lang tong isang to. Kakainin ko to kasi, di ba, may bawas ang ating hunger ba tawag doon? Hindi ko alam. So, ito nga pala ang ating ginawa ng last video, di ba? So, hindi ko alam kung anong ginawa ko dyan. Basta, di ba? At least nagadaan naman tayo pataas kahit paano. Hindi yung parang, alam mo yun, yung parang ang hirap tumaas yung pag isang akyat mo, isang talon, di ba? Isang taas, isang talon. Eh, isa doon, pag dumaan ka doon, eh, parang isang diretsuhan na lang, isang padaan na lang, di ba? So, bali dito na nga magkukulik ng tree at ito na. So, may tree nga siguro doon, no, sa ating naiwan na anong yun, na punong yun. Kasi kung makita nyo, hindi siya nabagsak, di ba? O bahala dyan, tatabasin ko ulit yung mga bunga niyan. Kaya ako talaga mag, ano, ng tree na ganyan, no? Kaya ayaw ko talaga magsira ng ganyang tree, di ba? Kasi yun nga, kung makikita nyo, di ba? Kung makikita nyo na rin pala sa likod ko is, ano, madilim. Kasi nga, hindi ko alam kung may bagyo ba o hindi ko alam. Basta, dag-M. Kaya, pero banas pa din, di ba? So, basta focus na lang tayo muna sa Minecraft. Pag pipilitin kong mag-focus sa Minecraft na to, hindi na ako maglalagay, magbabackstory pa kasi napansin ko sa mga video natin is puro backstory, di ba? Kung magagawa naman ng backstory, siguro dati related sa game, di ba? So, focus na tayo sa Minecraft. So, babaguhin ko na yung pagiging madaldal ko. At ito naman, nadaldal naman ako. Basta focus muna tayo dito. At ito, bali, ito nga lang pala mga sisirain ko. Mga gantong puntang isang diretso. Mga isang dekta lang, alam mo yun, para hindi, ayaw ko kasi tulad nga nito. Kaya makikita nyo nga ito, di ba? Yun, lumutang na, di ba? Nung sinira pa natin isang last video pa. Oh, so mukha na, naubos naman. So, kasi nung sinira nga nito, tapos mag-end na tayo, di ba? Oh, so naubos. So, <laughs> well, goods. Siguro, nagtatry na nga. Hindi ko alam kung ano dito. May naiwan pa bang mga bunga pa rin, di ba, dun sa loob ng tree. Hindi ko alam. Pero dun sa Minecraft PE, may naiiwang bunga dun, di ba, sa tree. Ano, pagpatuloy ko na lang to. At yun. Magkano ba nga yung mga naipon ng ano, na Nasaan ba yun? Ito, oak sapling. So, magpasensya na nga pala, <laughs> hindi ka mapapansin nyo dun sa ating Terraria na video na in-upload natin is parang sobrang seryoso talaga ng mukha ko. Pasensya na kasi hirap pala talaga ako sa control nun. Kasi ganun ako pag hirap ako sa mga isang bagay. Yung parang mukha ko is parang nagiging na ganyan, oh. <laughs> Na ganyan, di ba? Hindi ba? Pasensya nyo na ako kung hindi maganda <laughs> yung mukha sa mga video. So ito, patuloy. Pag ano nga tayo na, bago pa tayo malayo, eh, magpatuloy na muna ulit tayo sa pagpuputol ng puno at mukhang ito na lang muna sa ngayon, di ba? So ito talaga yung, ito yung mga inipon ko, no, nung last video, kung makikita nyo nga, nagtanim tayo, di ba? So worth it yung mga tinatanim ko, no? So natubo talaga siya at na, yun nga, nagagamit naman natin ng ayos, di ba? Siguro hindi muna magawa ng mga farm kasi balak, marami kasi talaga akong balak dito sa Minecraft. Kumbaga, kung ano yung ginawa ko dati sa PCs, parang gusto kong gawin din dito. Alam mo yun, may mga farm ako dati talagang, uy, no skeleton, ayoko niyan. Kasi mahirap patayin yan dito kung hindi nagkakamali at yun, mukhang nasunog na siya. So, tatanim ko lang ulit itong nakuha kong oak sapling at gagawa nga ng tulay natin. So, saan pa dito maganda-ganda magawa ng minahan? Yung talagang, yung malapit lang sa bahay ko, ayoko nung parang lalayo pa ako kasi nagbabalak-balak talaga gumawa ng minahan din, no? So, wait lang. Doon ko kasi balak magawa ng ano, ng tulay eh. So, huwag niyo magtatawanan kung parang tulay ko isang habarang na ganyan kasi first time ko gagawa sa PC ng tulay. Pero hindi naman first time nagagawa ng tulay dito sa Minecraft kasi nagawa natin ng tulay, no? Kaso mga hindi pa yung the best. Baka kasi ano sabihin ng iba dyan na pangit ko na naman daw gumawa. Wala naman nagsasabi at yun nga maganda, wala nagsasabi sa akin na sa mga gumawa <laughs> ng mga ganito, wala nagko-comment, di ba? So ang balak ko eh, ano pa ito nalagay ko agad to. So cobblestone yung baba, cobblestone nga pa to. So yun. So yung baba nito is parang gagawin ko lang na ganyan cobblestone, tapos parang ganyan ba. So tatlo na ba? Hindi, ito dito lalagay pa ng isang ganyan, tapos yun, bali ito na yung magiging ano niya, magiging design niya. Parang yan, ganyan lang, parang normal na bridge lang, hindi parang nakalutang, pero ganyan yung gusto kong gawin, no. So siguro <laughs> lalagay pa lang isang ganito, so yan. So ganyan ba? So siguro lalagay ang dalawang ganito dito. So mukhang matatagalan na naman tayo dito. Mukhang dito na naman maubos ang ating oras. Pasensya na talaga kayo kung mataas-taas lang talaga storage ko eh. Makapagtagal talaga ako mag-record, no. Pasensya nyo na talaga. Kaya talaga <laughs> sobrang bagal ng ating progress, di ba? Kung mapapansin nyo nga eh. Yun, di ba? So yan. Ganyan na lang muna siguro yan. Siyempre mag-add pa ako ng isa at nasira na tong ano. Kailangan ko nga bumili ng water bucket, no? So bibili ako water bucket para dyan sa bridge nating nasirang yan. At yan, bali ganyan lang naman yung magiging concept niya, diba? Pasensya nyo nga uli ako, maingay na naman tong paligid ko. Di ko alam kung bakit ba laging ingay ata dito sa amin. Eh, ang unti-unti nga namin dito eh. Basta pagpatuloy ko na lang to bago pa uli ang mag-side story na naman uli ako eh. Yan na naman tayo. Hindi na naman tayo mawala naman ako sa game, <laughs> diba? So ito, So ito, papatay ko lang yan dyan at ito ipapantay ko din dapat pantay ba? Ay, ano tayo, nagsubra. Okay na yung sobra kaysa sa nagkulang, di ba? <laughs> So, di ba yan, ganyan nga. Tapos, paano ko pang ginawa to? Nag-add ba ako ng ano dito? Pati nga, babalikan ko na nga. Dito ako kung paano ko nagawa to. So ito, baling ginawa ko is ganyan. Tapos, ganyan, dalawa at yan. So, yan. Clear, clear na clear. At pero kaso mukhang kukulangin tayo sa cobblestone at talaga nag-ipon na talaga ng mga kailangan natin dito, no, bago tayo gumawa ng bridge. Hindi kasi talaga nag-ipon muna ng mga kailangan ko. So yan, bali ito naman eh, wala, huwag niyo napansinin yan kung hindi naman sa nagkamali tayo dyan, no. Naayon pa naman sa plano yung mga inaano ko, no. Hindi pa naman na parang nawarak o nawawatak-watak yung mga inaano ko. So kulang na nga tayo sa cobblestone. So siguro magmimina muna ulit ng cobblestone, no. Sana makuha ulit yung iron, no. Pero alam man, hindi naman araw-araw eh. <laughs> Pasko para makakuha ng iron. Sabihin natin ganun. So, saan ba maganda magawa ng minahan? Oh! Oh, cool! What? Swerte ko naman! <laughs> Di ba? <laughs> Hindi ko in-expect ba may coal dito. Ayos pala eh. Ano ba? So, swerte ko ata. Wait lang nga, maglalagay nga ako sa cobblestone, di ba? Para, tama ba? Sabi sa masira to, di ba? Oh. Ngayon eh, tutulog muna ako kasi nga, gagabi na naman. Siguro, tatago muna uli ng mga gamit natin dito, yung parang hindi natin kakailangan itong gravel kahit hindi talaga natin kailangan yan, tago na rin natin yan kasi wala pa naman tayong parang tapunan yan eh. Ayoko naman may mga nakakalat na ganyan sa daan, no. So, ubos na ba yung ating charcoal, oh. So, meron pa tayong isa. So, titipidin ko muna yan kung sakasakaling meron tayong pwedeng malutong iron, di ba? Kung saan tayo makakuha ng iron. Pero, ang kailangan ko talaga eh, wala, yung grind-grind lang ako, gagawa lang naman ng tulay eh. At kung kaya pa natin gumawa ng iba eh, upgrade ko na rin yung aking bahay, di ba? Kung kaya pa natin. So, hanap lang ako dito ng pwede kong paghukayan at yun ang parang yun ang gagawin kong mining area ko. Hindi na ako parang pupunta pa sa cave na, alam mo yun, yung parang talagang mga dukal na yung parang kuweba, sabihin natin ganon. Hindi na ako pupunta pa ng kuweba dito, kumbaga ako na mismo huhukay pa ilalim. Oh, so ito puro tubig dito, ayoko dyan. Siguro dito tayo maggawa ng ano natin, ng ating minahan. So ito yung puro tubig, ayoko dyan. Tabing dagat nga pala tong atin, no. Ito, ano ba to? Tubig rin ba to? Ay, tubig din. So siguro dito na. Kahit, ay, sobrang harap naman ng bahay natin, diba? Doon na siguro, doon. Eh, kung na naman, sana naman nagtuturo. Dyan. <laughs> So, diretso nga sa may gagawin natin sa may tulay, no. Balik, cobblestone pa lang naman pinakailangan ko at di ko pa naman kailangan ng mga diamonds kaya, o yung iron, sabihin natin ganon. Di ko naman kailangan ng ganon kasi wala nang balak na mag-speedrun dito. Kung tama ako, speedrun yung tawag nila sa tatapusin nila yung game. Wala naman ang balak patapusin agad dito yung game, no. So, ang gusto ko lang talaga is enjoy itong game. Wala akong balak na gayon, patayin yung Ender Dragon, punta agad sa Nether. Wala akong balak na ganun. Pero pupunta ako doon syempre. Sa mga ganun. Pero bago pa tayo malayo sa ating ginagawa, eh, pagpatuloy na natin to, diba? So, balik ko, coveran ko lang ulit ito ng dirt para hindi naman yung parang burara yung ating kuweba, diba? So tapos ito, lalagyan ko lang din tong hukay ko lang din yan at diba, hukayin ko lang to. Wala, ito dito tayo. Ang ating magiging kuweba dito, granite nga ba to? Ay, ayaw ko ng granite na yan. So magtitira lang ako sa parang ano niyan. Ayaw kunin yung granite na yan. Pa maubos na agad yung ating stone pick. At ito na nga, nakakita na <laughs> naman tayo ng charcoal well. Ito talaga isa sa pinaka the best na mamina dito, pati iron. Itong granite eh, gusto ko sana gumawa ng granite na bahay, alam mo yun. Kaso yung granite na yan is sobrang, minsan sobrang hirap niya makuha. Sa una lang parang papaanuhin ka lang, papasahin ka lang na ako, kunin mo ako, napakadami ko dito naka ano. Pero pagkuha mo, tapos start mo na i-combine yun sa yung blocks ng ganon, ng granite. So parang biglang pag kailangan mo na, saka hindi mapapakita yung mga granite na yan, di ba? Ganun ako pag nagagawa ng bahay kasi dati ganyan talaga yung ginagawa ng bahay. Yan talagang granite yung favorite ko. Well, sa creative lang naman yun kasi hindi ko kasi siya maipon sa survival, no? Talagang sa una para papasahin ko lang na ang daming granite dito, pero pag sinimulan mo nang kunin yan sila, yun, maubos na yan, di ba? So siguro, ilang bang cobblestone na kailangan ko? Kasi kanina may 64 ako, hindi nagkakamali, di ba? May torch ba ako? Torch, torch. Ah, wala akong torch, no? Ah, hindi na nakagawa. Hindi pala ako nakagawa, no? So, yung natitira ko ng charcoal, eh, paggagawa ko na lang siguro ng torch, no? So, tutuloy ko lang itong aking bridge na to. Di talaga magaling gumawa ng bridge pa kasi, yun nga, eh, huwag niyo na akong sasabihin at yun nga, inabutan na tayo ng ulan, palag natin ako. So, kailangan ko na talagang tapusin to. Sana huwag tayo lagnatin dito. Gagawing ulan to. Kahit ganito parang dagdaglag. No, no, pasensya na kayo. Mukhang <laughs> naglalag na ang ating PC gawa ng ulan na to, no? <laughs> Visit na ulan yan. Umulan pa, ba't ka pa umulan? Wrong timing naman. Kaya sa tapusin ko lang itong ating tulay, no? So, alam ko pag natulog tayo dito, hindi naman tayo makatulog na naulan. Ang alam ko, gabi lang tayo pwede matulog. Halimbawa, naulan, tapos natulog tayo, ang alam ko, eh, matitigil yung ulan, di ba? Hindi nagkakamali. So, ganyan lang yan. May tira pa ba tayong ano? Yung ginawa natin na sobrang daming para sa bahay natin. Slab, wala na ba tayong slab? Oh, wala na tayong slab, no? So, gagawa muna ng slab kasi gusto ko rin tong parang, ito, ganyan yung baba, yung parang, yan, cobblestone, tapos slab yung parang ano niya, yung parang assist niya para hindi ka malaglag. Pero hindi naman, malalaglag ka pa rin naman, hindi talaga yung parang ano, kumbaga design-design lang sabihin natin na ganun. Grabe, naglalag na ako. Gawa ng ship na to. Iba. Ah, may cooldown nga pala yung critical dito, no? Siguro kailangan mo nating patapusin yung pa, ito yung parang naguhit dyan sa may araw, diba? Kung yung nagkakamali, kailangan mo natin patapusin yun bago mag-critical. So, gagawin ko lang muna tong, ano, oak plank. Di ko talaga alam kung ano shortcut pa rin dito, no? Kung paano to iisang tap lang. So, gagawin ko lang naman tong slab. Yan, at siguro gawa na tayo ng 54. Sobrang dami na naman nagawa ko. Well, okay, yung mga kinagandahan dito, kahit madami nagawa ko, is mga kinakailangan naman talaga natin. I mean, yun nga, kailangan talaga natin yung mga nagawa natin dito. Kaya wala namang problema yun kahit napadami ako eh. Yun nga, di ba?
O siguro maganda kung lalagyan ko siya na parang assist na ganyan. Oh, napapindot na ako. So, maganda ba yung parang lalagyan ko siya ng ganyan? Tapos yung ganito yung magiging itsura niya. Para talaga yung hindi ka siya mahuhulog. Pero wala, wag na yung ganyan. Siguro yung ano muna, yung kahit yung slab na lang muna. Para clear yung view natin, di ba? Sabi natin ganun. Para sisimulan ko siya dito, dito. Yung parang ganyan lang, di ba? Hindi naman sa ano, kasi ayaw talaga nung parang ano, wala namang, kahit mahulog ka naman dito, wala namang problema eh. Tubig pa rin naman bagsak mo, di ba? Kahit yung ganyan lang, sabi natin ganyan. Hindi ko alam kung the best to, mas the best yung kanina eh. Mas gusto ko lang naman talaga yung clear yung view. Para pwede rin tayo mangisda, alam mo yun. Kasi dun, kung makikita nyo, kung maalala nyo lang taga dati, naglalaro kami ng pinsan ko nito. Talagang magaling yung pinsan kong yun eh. Yung talaga siya yung parang sabihin natin, gusto ko lang kasama pag naglalaro ng mga ganito. Kasi yun nga, parang galing niya talaga. Alam mo yun, sa kanya nasa ng mga kailangan namin. Side story muna ha, back story muna. Tapos yun, di ba? Nangingisda kami. As in, pagandahan talaga kami ng mukhang enchantment. Kaso kanya lagi talaga yung maganda. <laughs> Eh, wala tayong magagawa. So, yan. Siguro yan na lang muna, oh. Dagdagan ko siguro ng ganito. Try ko lang, no? Kung ano bang magiging itsura. Kung mas magiging the best. Diba? Parang, yan, siguro ganyan na lang. Para <laughs> baka naman naging mas the best, diba? So, dati ito na lang nilagay natin. Well, gamitin na rin natin tong ating oak slab na to para hindi tayo masyado aksayado sa wood, diba? Ang dami rin naman natin nagawa nito. Hindi naman tayo kapusin yan, diba? So, yan. Sabi ko nga sa inyo, di talaga ako magaling gumawa ng bridge. Kaya, <laughs> busy ako, hindi yan masyado, hindi naman sa hindi yan nakagandahan. Kumbaga, kung ko-compare sa iba, talagang ang pangit ng akin. Pero kung para sa mga build ko, yung mga binuild ko na previously, mga binuild ko sana sa mga bahay ko na ganyan, eh, okay lang, okay yan kaysa dun sa mga binibuild ko dating bridge. Sabihin natin mas okay yan. Kahit di mas okay sa inyo, is okay sa akin, di ba? So, at may natitira pa nga tayong oras at mahaba-haba pa nga ating natitirang oras dito para mag-record. Eh, tutuloy ko na muna itong ating bahay. Tatanggalin ko yung mga parang nilutangan na dirt. Alam mo yung sabi natin ganon. So, gumamukha lang malaki itong bahay natin. Pero pagpasok mo, eh, parang ano lang talaga, no? Sabi natin hindi naman talaga pala malaki siya. Yung parang 4 blocks lang to. 4 blocks lang nga. Oh, 4 blocks lang. Yung kanyang taas. Yun. Well, gusto ko lang gawin ganito para hindi naman yung parang tinabunan siya ng dirt, no? Alam mo yun? Yung parang tinayuan talaga siya ng dirt. Yung sa akin kasi hindi ako nadadabisan. Parang mas the best yung mga nagawa ko dati kaysa dito. Pag ako titingin, no? Kasi hindi nyo na nakikita ba yung build ko dati, yung mga pinsan ko pa lang. At yung talagang bahay ko dati is mga pa-box-box lang. At nagkaka-design naman kahit paano ngayon, di ba? So, yan. At yan, so siguro hindi ko na lang tatakpan yung anong yun, natirang yun. Ito, mukha naman siyang parang di, mukha namang mas better na. Sabihin natin <laughs> ganyan kahit hindi. Kahit di ko alam. So, gagawin ko lang tong parang torch. Kung di nagkakamali, sana pwede nga dito yung hahawakan ng torch, no? Dito nakita ko kasi ito, to.
Oh, so pwede kang hawakan mo yung torch, no? Wait lang, paano ba? Yung gusto ko yung isa lang ilalagay ko. Yan. So, yan. So, parang may hawak talaga ang torch. Diba? So, siguro, nailaw ba yan sa pagmimina? Well, di ko alam. Di ko rin naman makakita yung torch natin. Tanggalin natin kasi nasa gilid talaga yan. Diyan sa pwesto ng ating camera, diba? So, gagawin ko muna kukuha muna ng ating mga pagkain. At siguro, susubukan ko din magmina, no? Baka makakuha tayo ng iron. Critical hit, emotional damage, mada F. Pupunta muna tayo dito sa may mga wood ko. So, siguro ramdam ko talaga may naiwan talaga dong wood, no? May naiwan talagang wood sa loob niyan, yan, tring yan. Kasi kanina pa talaga siyang hindi nabagsak. Lahat babagsak na yan kahit ano, kahit yung, alam mo yun, hindi naman tayo itong katagalan naggawa ng bridge na yun, eh. Dapat babagsak yan. Ito yung bridge natin. So, gagawa rin ako dito ng bridge. Hindi pa lang sa ngayon. At yun, gahapon na. So, hindi, liligo, ay, liligo, tawag doon. Ano muna ako, tutulog muna ako para hindi na rin natin makita tong mga ulan na to, no? Na nagpapalag sa ating PC. So, ito yung ating bahay at mukha namang <laughs> umayos-ayos, sabihin natin sa akin, sa tingin ko is mukhang umayos-ayos. Hindi, talaga ko muna nga ng ano, na itong torch bago tayo matulog at siguro dito yan. At ito eh, dito yan. Hindi ko na parang gagandahan yung pagkakalagay ng mga torch natin. Basta magkailaw lang tayo is okay na yun, di ba? Yan, so okay na yan. Basta nagkailaw tayo, di ba? Kasi yung parang ang dilim ng ating bahay na minsan, ang alam ko doon sa, ano, sa dati kong Minecraft, pag talagang ang dilim ng pwesto mo is may nag-i-spawn talagang kung ano-ano. At ang pagkakatanda ko eh, nag-iwan tayo dito ng parang bakas ng butas. So tatakpan ko na lang muna siya kasi ayoko din ng may butas, no? So yan, well, di na, ay, malaki din pala to, no? <laughs> Yan. So takpan natin yan. At yun, kunin lang natin itong slab natin. Tapos, di ba? Ganyan. At isa pa dito sa gitna, no? At isa pa nito. Up. Ay, sala. Nyaw, shish. So, yan. Bali, ganun din naman. Wala namang pinagkaiba. At yun, okay na okay pa din, di ba? So, ang gagawin ko lang eh, ano pa ba? So, magpuputol lang muna ng puno bago tayo matapos. At hindi, mukhang dito ko na po muna tatapusin ang video natin ngayon kasi nakapagtapos na naman tayo magawa ng ating bridge, di ba? Kasi kung marami pa kasi talagang kailangan gawin, no? At kailangan natin ng madaming oras, ng mahabang oras para dun sa mga gawin natin na susunod, di ba? So, yun. Kung nagustuhan nyo nga pala ang video ng ating Minecraft ngayon, no, eh, huwag niyo kalimutan mag-like at mag-subscribe para gawa pa tayo ng maraming videos kagaya nito. So, yun. Maraming salamat sa panonood. Kita-kits sa susunod naman nating video.